So, good morning mga Idol Lords. So, araw na naman ng linggo, alam na, di ba? Ride na naman tayo mga Lodi. So, ayan, for today's video, may tatagpuin tayo. Tatagpuin natin yung Tropang Trinx. Kasi ngayon ang distribution ng bagong official na uniforme ng Tropang Trinx Cavite. So, napakaangas nito. Kaya naman eto, napablog na naman ng Lodi nyo. So, ride safe sa ating lahat mga Lodi, ha. So, ayun, shoutout ko lang pala yung mga bagong subscribers ko sa Facebook at sa YouTube, no? Marlon, si Marlon, dating Talamayan yun eh. So ngayon, Marlon Yuson na siya, si Sunray Salazar. Siyempre, Pinky Arbolida. Thank you sa support, ha. Alam, shoutout sa'yo. At ayun, so medyo perfect nga pala mag-ride ngayong panahon na to. So araw ng linggo ngayon. August 11. So, bakit maganda yung panahon na to para mag-ride? Kasi makulimlim yung weather natin ngayon. Medyo umulan pa nga yata kaninang umaga. Siguro mga madaling araw kasi medyo basa pa yung kalsada rito. So, ayun, tingnan na lang natin kung maganda talaga yung bagong uniform ng aming tropa. Ayun, sabi kasi doon sa group, sabi ng Tropang Trinx, ng ating admin ay mas pinaangas pa yung bagong uniforme ng tropa. Hindi madaling madumi, hindi katulad nito ang aking suot. Pagka, ayun, pag naakbayan mo ako, sigurado babakat agad yung kamay mo. Siyempre, pag biker ka minsan, malikabog yung kamay natin. So, hindi maiwasan, pag nahawakan nga yan, eh talaga madudumi agad. Pero, yung bagong uniforme namin, at nakita ko naman dun sa post ng group, eh talagang kahit gumulong-gulong ka pa sa putikan, kaya hindi naman, joke lang. Kumbaga, hindi siya madumi eh. Color niya. Yun. Tapos, eh basta, abangan nyo na lang mamaya pag nakuha ko na. Reflex ko yun. At ayun, shoutout ko rin pala yung misis ko, syempre, yung aking mahal. Laging supportive sa mga ginagawa ko, kahit minsan, nahapon na ako, ginagabi sa galaan. So, pasensya mo na, ito ang hobby ng mister mo. Salamat sa pag-aalaga sa mga anak natin. Kahit na minsan, medyo may mga time na hindi tayo nagkakasundo sa mga bagay-bagay. Pero sinusuportahan mo pa rin ako sa hobby ko. Kaya malaking bagay sa akin yon. At sana, kung may mga problema o mga hindi ako nagagawang maganda, sabihin mo rin sa akin dahil ayoko naman na sinasarili mo lang. Okay? So maraming salamat sa iyo. I love you.
So ayun, mission failed tayo mga lodi.
Mission failed. We'll get them next time.
Hindi na ako umabot sa distribution. Dapat kasi may ride yan, pero na-cancel dahil nga umulan pala kaninang madaling araw. So, hindi ko na rin naabasa yung sa group. Kaya, ayun. Pero natuloy naman yung distribution ng uniform. Hindi nga lang saglitang ikot lang ni Sir Roy, yung aming admin. At yun, yung iba nakakuha, at ako hindi na ako umabot. So, sayang nga lang, hindi ko na video. Yung mga tropa na nasa lubong ko, nakasunod ko. At nasabihan nila ako na nakauwi na si Sir Roy. So yun, yung uniforme nila, nakuha na nila. So ako, next time na lang mga lodi.
A few moments later.
Sakto naman, nung pabalik na ako dito, galing Molino. Pabalik na ako ng Dasma. Bigla namang umulan. So, buti na lang may nakita akong kainan dito. So, ayan, naisipan ko man ang kumain ng lugaw.
Kahit wala na.
Para maano mo lang, kasi pag meron yun, eh nakarek na yun eh.
Saksakan mo, rekta mo. Eh, yung saksakan naman na yun, nasa breaker pa yun. Ngayon, ibig sabihin, pag nag-short yun, bababa yun.
So, ayun.
Di,
Excited pa naman sana akong makita yung <laughs> bagong uniform ng tropa.
yung may saksak yun, ay saksakan kasi may breaker.
Saka, syempre, ma-experience na rin suotin. So, ayun. Dahil medyo nagutom tayo, tamang lugaw muna tayo dito. At habang nagpapatila. So, ayun. That's all for today's video. Kita-kita tayo next vlog. Ride safe mga lods.